May tumatawag pala eh.
Mm, caller pala eh.
Kaya sabi ko, ano yan? Parang may nagsasalita.
Oo.
Ay, buti na lang.
Oo.
Itong telepono eh, maganda ang connection sa uh, hearing aid.
Oo.
Otherwise, naku,
Siya, maano, malakas.
hirap. Naririnig ko ang boses, kaya lang, hindi ko naiintindihan kung maraming beses ang sinasabi.
Oo.
Kaya sabi ko, naku, kahirap to.
Mahirap din makachempo ng tamang ano sa ano eh.
Hmm.
Sa tenga eh.
So, sabi ko, sa mga ibang ano, uh, tumatawag na napakabilis. Kung importante ang sabihin mo sa akin, sabi ko, email mo na lang. Ibigay ko yung email address.
Oo.
At sasagutin kita. Otherwise, pag hindi importante, sorry, hindi, hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo.
Oo. Kaya nga.
Bilis-bilis mo magsalita, sabi ko eh.
Hindi mo na kailangan ano.
Yeah. Pero kung importante yan, email mo sa akin. I'll read it and respond. Pero karamihan sa kanila, gustong maisahan tayo.
Oo. Kahit oo, marami dyan.
Hmm, yung iba eh,
Maraming caller na ganun.
mm, sabi nila, pag uh, naghanap kayo ng nabiling bahay, house and lot, pag tumatawad ka, slap daw.
Oo. <laughs> Marami pa dyan, mga insurance company.
Sabi ko, hindi ah, that's, that's how I buy. I don't, I don't take their listing price. I always bargain with them.
Oo.
Sabi niya, oh, slap daw.
<laughs>
That's a slap on their face. Sabi ko, oh, you open your mouth so quick. How about this? I bought a property at Mojave Desert, California City now.
We bought it for nineteen thousand. You know how much they're offering now? The so-called buyers? It's not even two thousand dollars.
Uh-huh.
If the ten thousand less uh, bargaining that I was offering is a slap, how about this? nineteen compared to one thousand five.
Uh-huh.
What is that?
<laughs>
Did they kill me? Wala nang imig.
Maraming mga ganyang caller eh.
Yeah. Ang mga taong nagsasalita kung minsan, hindi yata iniisip ang sinasabi. Sinasabi ko, wala. Ngayon, hindi na ako nahihiya na sabihin ko yung gusto ko.
Oo. Eh, sa akin din, may mga tatagayo, kasama steak pa eh.
Pati, kung akong magtinda, I go the same way. The buyers give me all kinds of, you know,
Mm. Natural na ibigay mo yung offer mo.
unexpected, yeah, or unwanted prices.
Mm.
Sabi ko, I don't want to make a lot of money, but I paid nineteen thousand for that lot, two point five acres.
Uh-huh. Uh-huh.
Pretty close to the uh, Edward Air Force Base.
Uh-huh.
Sabi ko, uh, if you want it, just give me a little money.
Uh-huh.
I don't need a lot.
Uh-huh.
So if you give me five thousand, you know, after all those years, see, binabayaran ko rin ng tax yun eh.
Kaya nga, nagtatax, nag, tataksa mo talaga yan.
Right. Right. Oh, see. Ayun. If they offer me five thousand more, then I'll think about it.
Mm.
Yeah. Imbis na, nako, eh, kung akong tumawad, eh, slap on their face the seller. Pag akong tinatawaran nila, tama lang.
Oo.
Dahil ako si Jaime, bakit ganun?
Mm. <laughs>
Mali. <laughs>
<laughs> Hindi fair. <chuckles>
Yeah, unfair.
Mhm. Yun. Ayos na ulit.
Ayan po. Na-extend na naman.
Ayos na naman.
Okay lang po.
Tama lang. Pag tama uli sa pagbalik mo, mabakasyon ka eh.
Mm-hmm.
Ayos.
Yeah, uh, fifteen days lang kami naman magbabakasyon.
Mm. Dapat, ganun talaga dapat. Bakasyon-bakasyon lang pagka ganyang weather ang panahon.
Mm-hmm.
Ganun lang ang ano eh. Parang kami, kami ipon, tapos uwi, uli ng Pilipinas. Nag-iipon ka para gagastusin doon.
Ay, pag, pag, pag uh, doon kayo namamasyal, sinasabi ko sa ibang mga kapatid, prepare yourself just in case.
<chuckles> Mm. Mm. Yeah. <chuckles>
Ang pagkaalam ko, I hope I'm wrong, kapag naumpisa ng away,
Mhm.
mag-iiba ang processing ng papasok at lalabas sa atin.
Talaga. Mm. Mhm. Mhm.
See? So, you have to be prepared for that. Eh, kung may trabaho ka, <laughs> yeah?
Mhm. Mhm. Tama.
Sus, eh, buti kung retired ka. Eh, kahit retired ka, kung may importante kang appointment dito.
Ay, oo, di po pwedeng
Uh, isipin mo yun.
yung ma-miss mo yun. Ay.
Yeah. Baka ma-miss mo yun.
Mhm.
Sayang.
Sayang talaga ang ano.
Mm. So, yun sinasabi ko. Mm. Kung, you know, as usual, ay ayos lang.
Buti nga ang uh, saan namin, ako, pagka bago ako umano ng bakasyon, siguraduhin kong may bayad.
Mm-hmm.
<laughs> At, mm, de, kung isang buwan ka, isang buwan kang without pay.
Mm-hmm. Ay kung hindi,
Eh, ako nag-iipon ako ng mga pay time off ko.
yeah.
Para pag ano, kahit nasa Pilipinas ka, may sinusweldo ka.
Yeah, sa akin, kailangan ingat.
Mm-hmm.
Kasi kung sabi nila, oh, Jaime,
<chuckles>
you are number five hundred. What do you mean by that? Oh, we have to process those people ahead of you first.
Mm-hmm.
How long does it take? Or maybe a month. Oh my God.
Are you on the line five hundred?
Mm.
<laughs>
Tiis-tiis ka na lang.
Mm.
Kasi process is process, sabi nila eh.
Yeah, ganun nga yan.
No? So, uh, ganun ba yun? Oh, yeah. So, anong proseso, yan po ang gagawin.
Yan ang standard processing eh.
Mm-hmm. Ay, nako naman. Talaga, uh, ganyan ba talaga? Hindi. Pero itong eh, away-away na eh. So, sabi nila, uh, hindi basta-basta na lang lalabas ang mga tao. Hindi na lang basta-basta papasok ang mga tao.
Uh-huh.
Kikilatisin maigi. Hindi naman ako taga rito. Galing ako dito, Pilipino.
Oo.
But, uh, eh, kaya nga, anong magagawa natin kung anong gagawin nila?
Oo.
That's why you have to be prepared. Sabi mo, oh, buti na lang wala akong asikasuhin doon. Then you're at peace. No?
Oo.
Ah, buti na lang. Yung, yung, ano, yung iniisip kong gawin yun, eh, nakapagantay. Oh. Ay, kung may mga activities ka, responsibilities dito na kailangan dito ka at certain time.
Uh-huh. Ay, hindi pwede yung ganung ano.
Ah, hmm. Isip-isipin mo yan. Kasi sabi nila, alam mo naman na inumpisahan ng medyo hindi pa nagpagkakaintindihan ng Pilipinas at ano, akala ko biro-biro eh, hindi.
Uh-huh. Malaking ano yan.
Hindi biro-biro yan.
Malaking issue yan.
Hmm? Binumbahan tayo ng tubig, di ba?
Mm, yung may mga U, eh, ano natin, Philippine Navy natin.
Buti, tubig pa lamang, ano, yeah.
Mm.
Hindi basta-basta nakakamatay.
Talagang dinurog yung yung bangka nila bago lubayan eh. Disable talaga yung ano, ayaw na nga man, hinila lang eh, ng Coast Guard eh. Talaga di-disable eh.
So, serious yun sa akin.
Mm.
Ayan.
Seryoso yun.
Yeah.
Eh kung mapikong ka nga, malaking gulo eh.
Mm-hmm. Serious yun. Kahit sa tubig lang naman eh.
Mm.
So,
Ba, may nasaktan eh.
hmm. Eh, kung ginawa natin sa kanila, bala nang babalik. Oh.
Oo. Talagang ayun. Kung sa kanila mo gagawin yun, malaking bula yun.
Mamaya, bomba.
Puro missile na.
Yes. Hindi mo masabi. Kaya, okay lang. Kasi sabi ng iba, ang ganda doon, masaya doon, nakikita ang mga kamag-anak totoo.
But, kung sakaling ganun mangyari, anong gagawin mo? Are you ready for it?
Mm.
Kasi mamamatay ka sa atake.
Eh, alam, eh, alam mo naman ang ano, too close ang China sa atin.
<laughs> Ganun sa akin. I'm trying to, anong tawag doon?
Mm.
I'm trying to stay away from that situation.
Sa napakabilis ng China doon bago makarescue yung ibang bansa.
Yeah. This. Okay po.
Ayos na. Thank you so much.
Yan. <laughs> Yan po yung gupit binata natin.
Mhm.
Maraming maraming salamat po sa panonood.